Pagdating daw sa kakaiba at espesyal na mga putahe, meron isang kainan dito sa lugar ng Pasay na kung tawagin ay Amang Solid Tapares na nagtitinda ng putaheng itik at karne ng kabayo na talagang mabenta at patok sa merkado. At ang sabi pa nila, ang nagpapa-espesyal daw sa binibenta nilang kakaibang mga putahe ay ang pagmamahal at passion nila sa pagluluto. Kaya naman talagang masarap at babalik-balikan mo. Meron sila ditong adobong tapang kabayo, adobong itik, dinakdakan na may utak ng baboy, tapares overload, bat and balls, mga mami, at naku sobrang dami pang iba. Ang tindahang ito ay bukas twenty-four oras kaya siguradong makakakain kayo. At katabi lang nila itong seven eleven sa kalye ng Saint Andrew, Maricaban, Pasay City. Pag-aari ito ni Renato Liwag na kung tawagin ay Amang na nagsimula pa noong pandemic. Ito ang lugar ng Maricaban, Pasay City na kung saan matatagpuan ang isa na namang trending na kainan na kung tawagin ay Amang Solid Tapares na siguradong dadayuhin mo at titikman. Isa talaga sa nakatawag pansin sa akin para i-vlog sila ay ang bestseller nilang tapang kabayo at adobong itik na bihira lang ang nagtitinda. Bukod pa dyan, word of mouth pa ng mga kumakain na talagang masarap talaga.
So, what's up, what's up? Nandito tayo ngayon sa Saint Andrew Street, Maricaban, Pasay City. At syempre, another day, another food trip na naman ang share ko sa inyo. So guys, nandito tayo ngayon kay Amang Tapares. Ano pala, ano nga pala yung mga produktong binibenta nyo dito?
Ito po. Mga best seller po ito lahat, sir.
Lahat. So, eto, ano, ano to?
Ito yung adobong itik.
Tingnan natin.
eighty po with rice na yan. Ito po yung adobong kabayo. Unli rice one thirty, unli sabaw. At saka ito po, dinakdakan, ninety-nine worth and uh, ninety-nine,
Pakita natin. Etong uh, adobong, uh, adobong kabayo, magtapang kabayo, magkano yung, magkano nga ulit yung price niyan?
one thirty po.
one thirty.
Opo.
Tapos unli rice na yan.
Unli rice, unli sabaw.
Bukod pa dyan, ano pa yung mga binibenta niya? Itong pares na to, ano yung meron dito?
Opo, meron.
Okay, okay lang. Sige kuya, sige kuya.
Dine-in po.
Dito tayo sa counter ng Amang Tapares. So kung makita niyo po, ito po yung mga price list na meron sila dito. Ayan o. Oh. Ayan, sa pares may sixty pesos, Mami with rice fifty-five, lechon pares seventy-five, adobong itik with rice eighty, bulalo with rice eighty pesos, at marami pa pong iba. Ayan, ayan. So ngayon naman, tanungin natin kay ate kung magkano yung pares nila dito na overload, eh, no? Tama.
Opo.
Tapos ito yung nandito, ito ba yung overload?
Yung overload po natin is one hundred five po, unli rice, unli sabaw. Ito na po siya.
So ito na yung overload.
Opo. At saka ito po yung all, all in na ano.
So guys, ito po yung overload nila. Ano-ano po yung sahog nitong overload, te?
Tokwa, lechon at chicharon po. Chicharon bulaklak.
Ah, okay oh. So ang dami din pala, no? Kung makita nyo, ganito po yung actual serving. Nagkakalaga ng one hundred twenty.
one hundred five po.
Ay, sorry, one hundred five pesos lang po yung ganito. Unlimited rice na to, no, te?
Opo. Ito po yung one twenty.
Ito naman yung, ang tawag dito?
Ah, lechon tapares po.
Ito po yung lechon tapares. Ano naman yung mga sahog nito?
Lechon, tapa at balat po.
Okay, ah, lechon, tapa at balat. Ganito po karami yan, ha. Siguradong sabog ang ugat-ugat natin ito. Actually, masarap ng pares, pero hinay-hinay lang sa pagkain. Kasi nga, syempre, mamantika to. Tsaka talagang solid yung, ano, solid yung mga cholesterol. Taba, may ano siya, meron siyang secret ingredients, yung cholesterol. Pwede naman kumain ito, pero paminsan-minsan lang. So, ayun po ah, explain ko po sa inyo ah, yun po yung mga pagkain ma-avail nyo rito. Pero talagang specialty nila rito is itong adobong, adobong itik tsaka tapang kabayo.
May tapa po. one twenty. Lechon. Ato, apo, ito na, nalagyan ko na ng...
Yan oh, sarap po, grabe. Umaapaw sa sarap. Ikaw nagluto niyan, te?
Hindi po, sila po, kuya.
Ah. Ayan oh.
Nahiya si kuya.
Service deluxe kay kuya. Pampa, pampabata.
Ayaw niya mag-rice. Ayaw lang niya mag-rice.
Lahat Lahat ng mga produkto nila dito, pampabata. Talagang pag kumain kayo dito, sigurado babata kayo ng ten years. At uh, ang ganda pa yan, maganda pa po yung kahera nila. Kaya talagang ano, siguradong mag-enjoy po kayo dito.
Ito po yung ano, lechon, tap, lechon pares po.
Lechon pares naman yan.
Opo.
Yan yung magkano yan?
seventy-five. Hindi, hindi po siya unli rice.
O, seventy-five lang po yan. O. Ganito po naman po yung seventy-five, hindi na siya only rice. Yan. Anong sahog nito, te? Lechon, uh, lechon pares lang.
Lechon po. Lechon yung
Tapos, may bulaklak ba to?
wala na po. Yung may bulaklak, ito po siya.
Wala na.
Yung one oh five po.
Yan. Okay.
Ito naman yung mami.
Mami, magkano tong mami?
With rice na po yan, fifty-five.
Ah, okay ha, fifty-five. Parang nakita ko may balat to, may laman, may mami. Ano ba ba meron sahog nito?
Balat, yun na po. Balat, laman, at mami.
Balat. May alaga ba kayong baka? <laughs> Puro baka eh, no? Talagang ano.
Ito po, yung pares namin is worth sixty. Yun po yung ano, pares na po siya.
Uy.
Beef.
Pares, oh. Hmm.
With rice na po yan, sixty.
With rice na rin. Amoy mamantika, ah.
<laughs> Wala po yan.
<laughs> Mapapaaga tayo nito pagka maaga matatapos yung karera. Anyway guys, masarap to ha. Basta wag lang lagi. Maraming pwedeng orderin. Pero syempre hindi ko naman makakain lahat to.
Okay na to?
Pipili lang ako ng ano, ng gusto kong makain, matikman. O yun guys ha, wag na natin patagalin to. Tikiman na, let's go!
So welcome po dito sa Maricaban, Pasay City, dito sa Mahilera ng Saint Andrew, sa street ng Saint Andrew. Ang address nila dito is one thousand one Andrew Street, Maricaban, Pasay City. Po yung mga pagkain na uh, siniserve nila dito. So marami pa po, bukod dito, may mami pa pero hindi na natin in-order yan. Bibigyan natin ng honest review ito, Amang Solid Tapares. Ayan, meron tayo dito ano, uh, pares, adobong itik, yan. Kasi ito yung specialty nila, yung tapang kabayo, adobong tapang kabayo. Tapos may mga may dinakdakan din siya, yan. Ito po yung dinakdakan nila, oh. Very dry pero masarap to. And syempre may kasama na po yung ano, sinangag rice. Yan. Tapos ito pong ano, soft drinks na nakikita nyo rito, hindi pa po kasama to pag umorder kayo. Separate na uh, payment po ito. Yung isang ganito is thirty-five pesos. So guys, dito ha, open po sila araw-araw. twenty-four seven silang bukas dito. Kaya anytime ma-accommodate po kayo, makakakain kayo dito. So halo-halo na to, may balat, may laman. At yung sabaw niya, medyo makrimi ng konti, medyo maputla yung kulay. Yung lasa ng sabaw para siyang ano eh, parang may, parang may bahalong butter siya. Tapos medyo malapot. Tapos yung hiwa ng karne, medyo maliliit yung hiwa ng karne. Mm, ayos. Pampara. Yan. Mas masarap pag nilagyan mo ng mga condiments. Lalo na pag may kick ng anghang. Adobong itik. May itlog pa. Yung adobong itik, medyo mabuto to. Pero siyempre, dahil nga itong adobong itik is malasa to, ayan o, maraming bumibili nito. Parang lang din siyang manok. Parang may nalasahan akong parang konting ano eh, parang may pagka, may konting masebo, pero ang sarap ng lasa niya. Malasa yung ano, karne ng itik. So sa kakain kayo ng itik, medyo ano ha, alalay lang kasi medyo mabuto to, baka maano kayo. Pero malasa, tsaka medyo spicy. So guys, yung order ng ano nila, tapang kabayo. Mm. Talagang tender yung pagkakaluto. Asan to yung kaldereta eh. Anghang din. And malasa.
Kailan nagsimula itong ano, Amang Tapares?
Matagal na po sila, mga almost five years na.
Five years na. So,
Oo, di, diyan po sila nag-umpisa sa harap. Maliit pa po ito dati. Mabenta po yung one twenty namin, yung lechon tapares, yung all-in na uh, putok-batok. At saka yung mga ganyan, dinakdakan, kabayo, itik.
ito ninyo dito, kumpiyansa ba kayo na masasarap yung mga pagkain nyo dito?
Opo, one hundred percent po.
one hundred percent. Palawakin mo nga din.
one hundred percent masarap na uh, basta pag natikman nila, ulit yung kain nila.
Tama-tama to. Mga friend natin, naglilipad. Mm. Oh. Sarap. Magandahan kasi sa tapang kabayo, kapag ito nalaga ng maigi at uh, masarap ang pagkakaluto, parang mas masarap pa sa baka. So tapang kabayo ah, grabe, panalo, masarap, maanghang, malambot ang pagkakalaga ng karne. Para kayong kumain ng tuyong kaldereta. Kasi nga, <clears throat> ah, tingnan nyo ah, tuyong tuyo, pero ang sarap, nuot na nuot ng lasa. Malinamnam. Mukhang talagang minarinate muna ng gusto to bago ginisa eh. Masarap, sarap, sarap po. Yan ang dinakdakan nila. Yung tuyo rin yung dinakdakan, no? Mm. Mm. Purong-purong laman. Wala masyadong halong taba eh. Laman dito, laman ng baboy na siya. Oh. Siyempre may taba pa rin, pero may sili. Ang lambot ng karne. Tapos, ayan, oh, kita nyo naman, yan. May mayonnaise na halo yan, tuyong-tuyo. Tapos iba't ibang sangkap na pampalasa na nilagay nila dito. Tapos ang dami ng serving, oh. Grabe. Oh. Hindi natalo. Ibang klase yung dinakdakan nila dito, hindi yung mga dinakdakan na natitikman mo sa mga kanto-kanto na iba, na parang akala mo yung lasang sunog. Dito hindi. Ewan ko kung inihaw to, parang hindi inihaw eh. Parang iba yung pagkaka-style ng luto niya eh. Pero masarap, tuyong-tuyo at um, malinamnam. Kasi nga may utak ng baboy. Tapos, ang dami ng serving, oh. May taba, may laman. Parang mas marami yung laman. Eh, hindi kayo talo, ganito karami. Dinakdakan.
Mm. Kasi siyempre, mas masarap to pag may kasamang Mountain Dew. thirty-five pesos lang yung binibenta nilang Mountain Dew rito. Cheers! Mm, ito ah. Mm. Highly recommended ko talaga kasi nga malasa yung mga pagkain nila and ang dami po talaga kumakain dito na makakapagpatunay na talagang solid at talagang karapat dapat silang dayuhin. Eh, hindi po sa hinayop ko itong mga pagkain nila dito ah. Pero para sa akin, personal experience ko, eh talagang nag-enjoy ako at nasarapan din naman ako. Kaya hanggang sa muli at nga pala si Kuya Frank na lagi nagpapaalala sa inyo. Ingat po kayo lagi. Chill lang kayo in good vibes. And I hope nakatulong po ang food vlog na ito sa mga taong mahilig mag-food trip dyan. Hindi po kalimutan ano, i-subscribe po yung channel ni Kuya Frank. So hanggang sa muli, bye-bye! Boom!